Mga advantages kung bakit kambing ay isa rin sa pinaka-main nating inalagaan at gusto nating paramihin ng todo. Dahil sa mga kambing, ito ay napakabilis nilang manganak. I-compare natin sa baka, ang baka medyo matagal kapag nanganak. Ito mga kambing, tatlong beses siyang nanganak sa loob ng dalawang taon. Dahil sa mga kambing, nag-aantay lamang tayo ng limang buwan kapag siya ay nagbuntis, ay nanganak na rin. Na kung minsan nanganak na isa, may nanganak ng dalawa, minsan naman nanganak ng tatlo. Dito sa mga kambing, kung i-compare naman natin doon sa mga alaga nating baboy, ang mga kambing natin, kahit pure mga damo yung binibigay natin pakain sa kanila, hindi na natin binibilhan pa ng feeds, ay napakaganda na. Lalo na kung nakakuha sila ng sapat na pagkain doon sa mga paligid natin. Kung gusto mo naman kumain ng meat na organic, abay dito sa mga kambing napaka-organic dahil purong damo ang binibigay natin na nasa paligid lamang, kaya't napaka-natural, organic yung pagpapalaki natin sa mga alaga nating kambing. Kasama rin sa pinaparami namin dito sa aming free range area itong mga alaga naming baboy, mga inahining baboy na pinapakain din natin ng mga natural na pagkain. Pero yung mga baboy natin, hinaluan natin ng feeds yung mga pagkain nila. Lalo na dun sa mga pinapalaki natin gawing inahin, nasa tingin natin ay medyo maliliit pa, kaya hinaluan pa natin ng grower yung mga pagkain nila. Pero ang mga alaga namin dito sa loob ng free range area ay purong mga inahinin or mga barako na mga alaga natin na nandito. Yung mga alaga natin na pang fattening, yung mga inalaga nating baboy na gagawin nating panglitsunin, yun naman ay nasa loob ng kulungan. Yun ay nakafocus naman tayo doon sa pagbibigay ng feeds dahil nga ay para mas mabilis silang lumaki at mas mabilis natin maibenta. Pero minsan naman kapag mayroong mga pang-okasyon naman ng mga alaga, may mga pagkakataon din na purong natural ang binibigay namin dahil wala naman kami hinahabol na laki, wala kami hinahabol na bigat na pangbenta. Dahil yun ay pansariling konsumo lamang na inihanda para sa fiesta or sa Pasko or sa New Year o kaya kapag may mga birthday na kailangan paghandaan ng malaking uh, handaan. Kaya naghanda tayo ng litson at iba pang mga pwede natin lutuin na nandito na sa bukid. Dito sa mga kambing, marami din tayo nakikita na mga karinderya na napakalakas din ng goat meat. Napakadaming bumibili nung uh, tulad ng mga papaitan, kalderetang kambing, at marami pang luto mula dito sa mga kambing. Marami din mga nag-alaga ng kambing bilang pang-breed naman. Nagpaparami sila ng mga magagandang lahi ng kambing, tapos yung mga anak noon binibenta nila bilang pampalahi na naman doon sa mga backyard farmers, mga alaga ng mga backyard farmers, para naman ay ma-upgrade din yung kanilang mga alaga. Marami din kasi mga lahi ng kambing na kay gandang alagaan, katulad ng Boer, ang Lunubian, yan yung mga magagandang klaseng kambing din na pwede nating pang uh, breed, pampalahi doon sa mga native natin o mga upgraded na mga kambing. Dito sa amin, ang aming pampalahi ay isang uh, may lahing Boer, ang Lunubian at native na lalaki. Yun yung aming pamsampa dito sa mga alaga naming inahin. Dahil dito, mas maraming inahin dahil ngayon ay target namin magparami na magparami itong mga alaga nating kambing. At ang maganda rin dito sa mga alagang kambing, mas madali silang alagaan. Hindi sila yung tipong klase ng mga alaga na nanunuwag Itong mga kambing natin, manuwag man ay maliliit, madaling ilagan, madaling iwasan, no? Depende sa kambing na inaalagaan natin. At madalas naman sa mga kambing ay talagang maamo doon sa mga nag-aalaga. At uh, sila na may napakadali lamang ding alagaan, pupwede natin silang ilipat-lipat sa mga damuhan, pupwede rin natin silang ilagay sa loob ng isang kulungan at doon ay bibigyan natin pagkain, pupwede rin na ganito na naka-free rin sila at nilambat lamang natin. Dahil isang malaking problema din kapag yung mga kambing natin ay nakakawala or uh, pinapakawala natin sa open area dahil kinakain nila magiging mga tanim ng mga kapitbahay natin. Napakapaborito ng mga kambing natin yung mga kamote, kasaba, yung mga dahon ng mais at iba pang mga pananim. Minsan yung mga bulaklak sa paligid ay kinakain ng mga kambing. Kaya napakaganda, napakagandang alagaan ito mga kambing dahil hindi sila maarte. Maraming klaseng pagkain na pwede nilang kainin, maraming klaseng damo ang kanilang kinakain. At kailangan lamang nating iiwas doon sa mga pananim na sadyang tinanim na pinapalaki. No? Pero may mga tinatanim din na maganda sa mga alaga nating kambing katulad ng mulberry, um, napier grass, madre de agua at marami pang mga pananim din na maaari nating ibigay sa ating mga kambing, maaari nating paramihin upang madali na lamang mag-harvest at ipakain sa mga alaga natin. Para sa mas marami pang update tungkol dito sa pag-alaga ng iba't ibang hayop, follow lamang sa ating Facebook page Farming Business A T B P. Maraming salamat po!